Punta tayo sa balita sa Metro Manila. Hindi pa rin huhulihin ng MMDA ngayong araw ang mga lalabag sa ban ng e-trike at e-bike sa mga pangunahing lansangan. Ayon sa MMDA, nagbigay sila ng 2 araw na grace period na nagsimula kahapon. Ito'y para bigyan ng sapat na pagkakataon ng mga motorista na malaman ang bagong patakaran. Kaya naman warning lang o paalala ang aabutin ng mga masisita. Pero para sa mga mahuhuli, pagsapit ng Miyerkules, may multa na na 2,500 pesos. Kung wala namang lisensya o rehistro ang sasakyan, diretso impound na ito. Base sa memo ng MMDA, bawal ang e-trike, e-bike, tricycle at maging kuliglig sa higit 20 pangunahing kalsada sa Metro Manila. Itinanggi naman ni Police Major General Mario Reyes na kamag-anak niya ang babaeng nahuli sa EDSA busway noong nakaraang Huwebes. Sa nasabing ang insidente, tumanggi ang babaeng motorista na ipakita ang lisensya ng masita sa EDSA busway. Nagpakilala siyang militar at pamangkin daw ng isang Major General Reyes. Pero ayon mismo kay General Reyes, hindi niya kadugo ang motorista na nagpakilala bilang si Major Miguel. Hindi rin daw niya ito kilala. Hindi rin daw katanggap-tanggap at nakasisira ang paggamit ng pangalan o reputasyon ng mga pulis para makaiwas sa pananagutan. Nakikipag-usap na raw si Major General Reyes sa kanyang mga abogado para makasuhan ang motorista. Posible namang abutin ng ilang araw bago madaanan muli ng mga motorista ang bahagi ng Sales Street sa Pasay kung saan may sumulpot na malaking sinkhole. Tinabunan na ng lupa, nilagyan ng bakal at muling sinimentohan ng DPWH ang hukay. Kahapon, inalis na rin ang tubig mula sa hukay. Pero dahil isinara ang bahagi ng kalsada, maraming motorista ang naperwisyo. Base sa inisyal na investigasyon, tumagas ang tubig sa isang tubo. Dahilan kaya't lumambot ang lupa at nagkaroon nga ng sinkhole. Iniimbestigahan na ng Maynilad kung paano nasira ang kanilang tubo. Nakikipag-ugnayan din ang Maynilad sa iba pang kumpanya o ahensya na may aktibidad sa lugar para hindi na maulit ang pangyayari.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.